Pilit kinumpiska ng traffic enforcer ang driver's license mo? Naku, pwedeng managot sa batas ang pasaway na enforcer na yan. Alamin ang kaparusahan ng enforcer na yan sa N B I. Naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi. Dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Naku, bawal ito!
Pilit bang kinukumpiska ng traffic enforcer ang driver's license mo? Nako, bawal ito. Tila naging normal na nga sa bansa ang sobrang traffic. Ayon nga sa ilang survey, isa ang Pilipinas sa worst traffic country sa buong mundo. Kaya naman may ilang mga driver na umiinit ang ulo sa lansangan at tila hindi na sumusunod sa traffic rules. Pero paano kung ang traffic enforcer pilit kinukuha ang driver's license mo? Nako, alam nyo bang labag din sa batas yan? Ayon sa Section twenty-nine ng Republic Act four one three six o mas kilala bilang Land Transportation and Traffic Code, tanging Land Transportation Office at mga deputized agent lamang ng L T O ang mayroong kapangyarihan na mangumpiska ng lisensya ng isang driver na mayroong violation. Binigyang diin din sa batas ng mga traffic enforcer ng iba't ibang local government units ay maaari lamang mag-issue ng traffic citation tickets at ordinance violation receipt at hindi kailanman pwedeng mangumpiska ng lisensya. Pero paalala pa rin sa mga motorista, sumunod sa traffic rules para iwas disgrasya sa kalsada. At para naman sa mga law enforcer sa mga lansangan, huwag abusado sa kapangyarihan. Kaya kung pilit kumpiskahin ng traffic enforcer ang driver's license mo, nako, bawal ito.